Uy! Pera! Uy! Uy! Pera! Uy! Dami! Daming pera! Uy! Dami! Uy! Dami, dami pera! Uy! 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 Dami! Aray! Aray! Oh! Ayoko ng pera! Malas! Malas! Ayoko ng pera! Ayoko ng pera! Malas! Malas!
Uy! Swerte. Swerte ako. Uy! Ang dami. Uy, uy, uy. Uy. Swerte. Saan ko kaya ito magagamit? Ang bibilhin ko. Ay, sus, may panghapunan na ako. Ay, sus. Aray ko. Swerte nga, pero may konting pagkamalas. Okay, okay na to. Okay. Kahit minalas ako, swerte pa rin ako kasi may pera ako. Ba't ganon?